Guys, ganito ang paggawa ng TeaMilk. Ayan, ano yung mga sangkap-sangkap.
Andy, is this yours?
Ayan guys, may ano na rin yan siya guys, ginger. Tapos may basil leaves. Tapos mga powder-powder ng, ano yun, tea powder. After the kulo-kulo, ilagay na natin yung fresh milk. Papakuluan natin. Once kumulo na yan, it's done. Siya guys, TeaMilk na. So, sasali na natin siya sa mga cups, pero gagamitan natin siya ng strainer.